Kinilabutan talaga si Manny Pacquiao at Secretary Abalos sa isang bagong kampiyon na Pinoy na dumurog ng mga kampiyon na Hapon at sa undefeated na future superstar ng bansang Mexico. Kaya naman na in love sa ating bida at pinakasalan pa siya ng isang diwatang Haponesa. Sobrang lakas ng boksingerong ito na dalawang beses naging kampiyon sa bansang Japan at sa huli niyang laban na ginanap sa Pilipinas, isang Mexican future superstar ng boxing ang kanyang pinagapang. Sino ang boksingerong ito na napakatindi ng kamao na posible talagang pumalit sa ating pambansang kamao at magtataas muli ng bandila ng mga Pilipino? May isang Pinoy na boksingero na dalawang beses naging kampiyon sa bansang Japan. Sa sobrang lakas ng ating kababayan ay nangisay talaga sa kanya ang unang Hapon na kampiyon na kanyang nakalaban at dalawang beses bumagsak, bugbog sarado talaga ang pangalawang kampiyon na Hapon na nakalaban ng ating bida. Kaya naman kinalabutan talaga ang mga Hapon na kababayan ng kalaban niya. Kaya siya na ngayon ang bagong WBC World Minimum Weight Champion. Ito ang resulta ng paulit-ulit na pagsasanay para palakasin ang kanyang bodega. Kaya sobrang tigas na ng bodega ng ating boksingero. Naging malaking factor din talaga ang underwater na pagsasanay nito. Kaya wala nang Hapon ang makakatalo pa sa ating pambato. At sa huli niyang laban, pinagapang niya lang naman ang isang undefeated na Mexicano na kanyang nakalaban.
Subscribe.
Si Melvin Oliva Jerusalem ay ang ipinagmamalaking boksingero ng bayan ng Manolo, Port Eats, lalawigan ng Bukidnon. Bata pa lamang ay nabatak na talaga ang katawan ng ating bida dahil ang kanilang pangunahing hanap buhay ay pagsasaka at dahil sa hirap ng buhay sa probinsya at sa impluensya ng kanyang mga boksingerong kuya, ang pagbaboxing ay tuluyang pinasok niya. Nag-umpisa siyang lumaban sa mga piyesta at baryo-baryo. Napakalakas ng kanyang kamao at napakahusay niya na batang boksingero. At may isa pa siyang laban na nawalan talaga ng malay at nahimatay ng tuluyan ang kanyang kalaban.
Dahil sa husay at sunod-sunod na panalo ay nabigyan kaagad ng pagkakataong lumaban sa isang world title fight ang ating pambato, ang WBO World Minimum Weight Championship. Araw ng Biyernes, January 6 taong 2023 sa Edion Arena, Osaka, Japan ay dumayo ang ating boksingero. Makakalaban niya rito ang kampiyon ng WBO Minimum Weight Division na si Masataka Taniguchi. Napakatindi ng Hapon na ito dahil sa 16 na kanyang panalo, 11 sa mga ito ay kanyang na-KO. Bagamat mayroon na siyang tatlong talo ay hindi pa siya nakaranas ng KO. Samantalang ang ating pambato ay mayroon namang 19 na panalo, 12 sa pamamagitan ng KO at may dalawang talo. Pero sa Japan ginanap ang laban kaya heavy underdog ang ating kababayan. Pero magugulat ang mga Hapon sa resulta ng laban dahil brutal knockout at nangisay-ngisay ang sinapit ng kanilang kababayan. Sa round number 1, medyo may katangkaran po ang Hapon na kalaban pero hindi naman nasindak dito ang ating kababayan. Pinakita niya ang dugong Pilipino at nakipagsabayan.
はい。まあ、162センチのチャンピオン谷口、90以上に少し差はあるのかなというふうにはスタートしました。体つきも、
まあでも今はね、
まあ、サウスポーからまずジャブをついていきながら、まあ、左のビッグヒット、まずこれを狙っていこうという谷口です。まあ、相手も、はい、
フィリピン人の特徴っていうのはすごく一撃がすごく速くて、で切れるんでパンチが、はい、だからそこは注意してもらいたいですよね。
はい。まあ、19勝していますが、11のノックアウト勝利があるという選手、まあ、前回は相手をカットしての2ラウンド TKO 勝利を飾っているゼルサイムです。まあ、非常にいいパンチを持っています。ワンツー入っていきます。左ボディ、結構ボディをゼルサイム打ってくる印象ですね。
そうですね。
はい。
ただでもピンジもやっぱりスピードがあるんで、はい、そこは挑戦者から言うと右ですね。
はい、ポイントになってくる。
そうですね。
はい。しかし
ちょっと僕チャンピオンゆっくりと思ったんですけどね。
結構いってますよね、序盤から。はい。まあ、この辺りが右のフック、やっぱりいいパンチあるんはい。
いや、パンチありますね。
あ、左、ここもボディ
いいボディですね。すごいボディです。
サイボディ。第1ラウンド終了しました。
Bago mag-umpisa ang round 2, namamaga na dito ang mukha ng Hapon na boksingero at dito na siya tatapusin ng ating pambato.
ゼルサイムは話をしています。まあ、ですから引き出しも結構持って、
はい。
ボディ。この辺りのボディーワークがやはり
右のジャブとかもね、下に行ってるんで、あれがやっぱり相手のガードを下げさせ、
はい、ワンツー、やっぱり打ち分けの意識っていうのも試合通して大事ですね。
いいですね。すごいですね。でやっぱバリエーション多いですね。
はい。
はい。
まあ、序盤相手の
右を食らってしまった。きましたね。あかん、落ち着け落ち着け落ち着け、谷口谷口落ち着け落ち着け落ち着け。
Isang napakalakas na suntok sa panga ang tinamo ng Hapon na boksingero, kaya ito nangisay at sobra talagang nahilo at itinigil na ng referee ang laban dito dahil di na kayang lumaban ng kanyang kababayan na boksingero. Naging bagong kampiyon si Melvin Jerusalem ng WBO Minimum Weight Division at napaiyak talaga ang mga Hapon na nanonood sa laban dahil brutal knockout ang sinapit ng kampiyon na kanilang kababayan. At di lang yon, may isa pang diwatang Haponesa na na-inlove talaga ng sobra sa ating bida. Araw naman ng linggo, March 31 taong 2024 sa International Conference Hall, Nagoya, Aichi, Japan. Muling dumayo ng Japan ang ating kababayan. Kakalabanin niya rito ang Hapon na kampiyon ng WBC World Minimum Weight Division. Si Yudai Shigeoka ay halimaw na undefeated na boksingero. May record ang Hapon na ito na 8 panalo, 5 sa pamamagitan ng KO at wala pang talo. Challenger lang dito ang ating kababayan, kaya heavy underdog na naman siya sa kanilang laban. Pero magugulat ulit ang buong bansang Japan dahil dalawang beses babagsak at mabubugbog talaga ng husto ang kampiyon na kanilang kababayan. Round number 1, agresibo agad ang Hapon na kalaban pero pinag-aralan kaagad siya ng ating kababayan na binomba kaagad ang bodega ng Hapon na kalaban.
の展開できるか、重岡雄大。前の手で相手の前を弾きます。
雄大はサイズがありますね。
ありますね。練習たまに見に行くと
いや、いけないんでしょうね。先こう。
おお、ボディへ。
おお、これです。
もう一発。
おボディ効いた。あ、ボディ入った。あ、雄大ボディ効いてない。
効いてはないと思う。
効いてない。
もう一回行きました。
え、ボディ効いてないですか。
もう一回ボディ
ボディ効いてないですか。
雄大が組みつきます。
雄大ボディ効きましたよ。
雄大が下がります。大きく距離を取ってきました。さあジェルサレム、ボディ2つ。徹底的に出てきます。
危ない。
ジェルサレム、すごい勢いだ。ジェルサレムが返り咲き満々。
一瞬
でましたね。明らかにもらったのは確かです。
あ、ボディ効いてますね。
フェイントから
でこれ1ラウンド戻ることですね。
もう一回ブロックします。いい攻撃を見せましたチャレンジャージェルサレム。
Sa round number 2, gustong bumawi ng Hapon na boksingero pero lagi pa rin siyang nasasapul ng ating pambato.
入れましたね。
この辺左はこれは当たっていません。
コンスタンスに打てるってことは、距離感をね、作りは全然ジャブも出せないじゃないですか。
今、まあ、当たらなくても当たってもだんだんと相手の体に触れ
ちょっとやらしいんですよね。
これ怖い。
試合になるのか。熱い試合になっていきそうです。
いや、
あ、いいジャブ。
いや、
いや、伸びる伸びる。雄大は
Round number 3, nagpalitan sila ng mabibigat na kamao pero mas nakalamang po dito ang ating pambato at napabagsak niya ang Hapon na boksingero.
互いに様子を見ているような展開で
あのストレートやっぱりこういうことなんですよね、ダウンしたんで。
男であります。
10対8。
はい。
スロー VTR。
これなんですよね。
ごめんなさい、ダウンがありました。
ね。
見事なカウンター。
落ち着け落ち着け。
今のカウンター。
やはり油断どころか一瞬も結構
反射的で出る感じ
反射的。
ダウンをしました雄大。
やっぱさっきストレート出した瞬間で、あれでかわされてね。
はい、
後でね、捉えました。
どうぞ、相打ち。ワンツー、右ストレート、襲いかかってきた。左で引っ掛けるようなサウスポー。
Sa round number 4, nag-iingat na dito ang Hapon na boksingero pero di pa rin mapigilan ang kamao ng ating pambato.
作って自分から行って、その後を気をつけないといけないですね。はい。今こういうところですね。
なん
で雄大は出させた方がいいんです。
もう本体兄弟共通するところであります。あ、先に今度はボディを打ちに来ました。左カウンター、今よかった。
いいパンチ。
今出ていくところだったんですが、
細かいですよね、やっぱり。
あ、ちょっとなんか探り張りのような感じでポンポンと出してみます。どうだ、あ、合わせてきます。今度は逆に狙いました。
今度は後ですね、逆に
Round number 5, matibay din talaga ang Hapon na kalaban. Nakipagsabayan siya sa ating kababayan at maganda ang kanilang naging palitan.
ちょっと距離合わなかった。
でもあれ必要ですよね。さっきあれ無理に行って打ち落とされましたからね。
いいボディ。
あもう一回いった。
いいボディ。
もう一回いく。右フック。もう一回いく。おお、よけたよけた。
すごいな。
つられるようにしてこのジェルサレムもこの重岡雄大の気迫にこうします。あ、今いいショートでしたね。細かな動きをしているのがよくわかります。どうだ、相打ちか。これは届きました。
後も打たせてないんで。
そうですね。
非常に綺麗な、おっと左左、打ち合いじゃない。境界線お互いに踏み込んでいます。
あ、いいボディ。
おお、ですよね。
高さ来ました。
無理してるかもしれません。気をつけなければいけないという、言えなきゃいけなくなってきますが。
Sa round number 6, lamang na talaga dito ang ating pambato. Nabugbog na niya ang kampiyon na Hapon na boksingero.
もうおでこにパン。
ああ、やっぱり。
おお、はい、いきなりね、やっぱり、あ、このボディ良かったように見えました。
お、いいボディ。
下がったのか、もう一回ボディ。
お、あと。
おお。
お互いのボディ返してきた。
雄大があと。
おお、危ない、あ
アッパーカット、アッパーカット、危ない。ちょっともらったました。
お、ナイスガード。
まずこれはパンチ、ジェルサレム。
あ、危ない、おお、
強烈、おっと、いやー、ジェルサレムも今気がつきまして、形で避けました。
そうです。
読み合い、フェイントの掛け合い、右、
危ない。
Napabagsak muli ng Pinoy ang Hapon na kalaban. Bugbog sarado talagang inabot niya sa ating kababayan.
ね、構えがね、そうですけど、
いや、
はい。
ポイントがね、うん、
本当だ、せっかく。
そしてあと
ナイス。
目の前で動き続けています。
ああ、
やっぱり伸びます。
おお。
もう一回伸ばしてきます。さあ雄大、ここからです。残り30秒。ジェルサレム、
ああ、危ない。
ここでゴング、ダウンがありました。
Round number 7, ayaw pa rin sumuko ng Hapon na kalaban. Nakipagsabayan pa rin siya sa ating kababayan. Pero mas madiin talaga ang kamao ni kabayan.
ちょっと待った、重岡が止まりました。
あ、危ない、びっくりした。
そうですね、いいパンチ持ってますね。
いや、いいパンチ。
飛びから左ボディーブロー。
あ、いいボディ。
右フック。
いいパンチ返した。
あくまでも倒しに行くんだという重岡。気合を、気迫を見せます。
うわー、気持ちいい。
どっち見てます？モニターですか、上ですか？
もう忙しいです。
左から右。
おお。
うわー、危ない、開いた。
あおお、
おお、もうこれもそうです。
だったらぶったられるんですけど。
ああ、危ない。
すいませんが、いや、もうこれがやっぱりボクシングの面白さでしょう。
いや、本当頭の疲れますよ。ああ、ボディか。
ああ、今重岡のその、おお、先に行きます。
あ
ただまだ
こうあるわけで、そこにやっぱりドネアぐらいだと皆さんが常に見ている選手ですからね。
あ。ああ、これ取られた。
Sa round number 8, bumagal na ang Hapon na boksingero kaya lagi na siyang nasasapul ng ating pambato.
その前があるから、いきなり右、これがポン、おーっと、これ
おお、おお。うん。
ワンツー。
パンチあり。
こう狙ってるカウンター。
あ、そう、これね、危ない。
もうだだだ、狙ってる狙ってる。
狙ってる。
ちょっとダウン取られてるっていうのがね、
わーっとワンツー。
おう、惜しい惜しい惜しい。
めちゃくちゃ面白いですよ。
面白い。すごい、すごいっすね。
うわー、飛び込むな。
ドーン、これは行くのか。右ストレートが入った、入ってった。
雄大ガード。
あれ、まず重岡雄大パンチあるんですよね。顔が結構傷あーっと、ここまで。
Round number 9, masigla pa rin dito ang ating boksingero at nakapagpatama pa siya ng magagandang kamao sa kalaban nito.
タレムいい選手です。ボディを打ちに来ました。
だいぶ戦いやすくなったと思うんですよね、今、ジェルサレムはこの採点で。
ああ、はいはい。
ちょっと乗ってきてるですもんね。
お、フェイクから左フック持っているジェルサレムにどれだけ効果があるか。ストレート、スピーディーなーっと、踏み込み、
ああ、狙ってる。
うん、伸びるな。
そうすると、あーっと待ってるわけですね。
初めてのメイン。
攻撃絶対いいでしょ。やっぱあれを効くんでね。
さあ、このラウンドを取れたでしょうか。
取られたな。取られた。
Sa round number 10, ganun pa rin ang senaryo, lamang pa rin ang ating pambato habang bugbog sarado na talagang inabot ng Hapon na boksingero.
もう一回いく。
おお、今の入り。
カットしているジェルサレム。
お、いいボディ入ったんですね。
右はボディはどうだ。あるいはおお、雄大は先に手を出しました。
いや、
分かってることですからね。
はい。
おっとっとっとっと、左。
おお。
気強いな、相手も。
おお、打ってきますよ。
言っちゃったと思ったら軽く。
どうだ、一発だ。
あ
いける、雄大。
左左ダブルでいきました。
あ、おお、今できたりするんで。
あれだから多分、あっと、どうですか。
そう。ああ、どうだろうな、これは。
Round number 11, matigas talaga ang kalaban, parang may pinagbabawal na itinurok sa kanyang katawan. Kaya kahit anong bira ni Kabayan, hindi ito tinatablan kahit nabugbog sarado na ang inabot niya sa ating kababayan.
間違いありません。
ボディナイス。
どう右の、おお、左ストレート、お互いに打つ。
惜しいな、今。ああ、おお
重岡、行く、左、もう一回当てた。
おお
とにかくもう
ナイスいいタイミング。
一回打ちます。
おおおお
打たれた。
じゃあよ。効いてますね。
行きます。もう一回。あ、これはタイミングずらします。先に来ました。
おおおああ、危ない。
敗戦が、おお、お互い先に行った。
こうする方は疲れるな。
距離がちょっとありすぎます。
うん。
11 ラウンドで終了しました。
うわさあ、どうなるか。
Sa round number 12, sabog na ang ilong ng Hapon na boksingero at matibay talaga ito, kaya lang wala siyang ipinanalong round sa ating pambato.
おお、先に来た。ジェルサレム、いい選手です。頭も当たります。すべての力を拳に乗せたい重岡雄大、2度目の防衛戦、重岡への声援が湧き起こっています。ああ、シャッフルから右が、左おーっと、今かすった。
ナイス。
Si Melvin Jerusalem ay naging bagong kampiyon ng WBC Minimum Weight Division. Itinaas niya ulit ang bandera ng Pilipinas sa kanyang pambihirang lakas na ipinamalas. Araw naman ng linggo, September 22, taong 2024, naganap ang isa sa pinakamalaking laban sa Pilipinas sa maalamat na Mandaluyong City College Gymnasium ay muling lumaban si Melvin Jerusalem. Makakalaban niya rito Ang future superstar ng boxing sa Mexico na si Luis Castillo. Undefeated ang Mexicanong ito na may 21 na panalo, 13 sa mga ito ay kanyang na-KO. Kaya heavy underdog talaga dito ang ating pambato na mayroon ng tatlong talo. Sa mga interview sa Mexicanong ito, may angas talaga ito. Hindi daw siya pumunta ng Pilipinas para magpatalo. Kukunin niya daw talaga ang kampyonato mula sa ating pambato. Pero kikilabutan si Secretary Abalos na mayor ng Mandaluyong at si Manny Pacquiao na organizer ng laban sa napakatinding performance ng ating kababayan. Gagapang lang naman ang undefeated na kalaban. Sa round number 1, dito mapapabagsak agad ng ating pambato ang napakatangkad na undefeated na Mexicano. Matitikman nito ang kanyang kauna-unahang pagbagsak sa ibabaw ng lona dahil sa malapakyaw na kamao ng ating bida.
Jerusalem. Jerusalem goes to the body.
Jerusalem attacking the body nitong leveling.
There you go. Good start for Jerusalem going to
He keeps attacking the body of Castillo.
Another.
and height advantage medyo nanenegate ni Melvin because
Yeah. Yes. It's not exactly. Whoa!
And just like that, right hand on the body.
That's what I'm talking about. What is going on?
just like I told you, we have to watch out for that right hand.
Will he survive that?
That's the killer. That's the killer right there.
The right hand. Will Melvin bank on that
And Melvin is going for the kill.
Jerusalem continues the pressure.
and finish this fight?
Oh my God!
<laughs>
The referee is taking a close look at Castillo right now.
He's checking if he... Okay, fight continues.
Castillo hanging on for dear life.
And what a round for Melvin Jerusalem.
What?
Round number 2, medyo nakarecover na ang Mexicanong kalaban pero di pa rin siya tinantanan ni Kabayan. Gusto niyang ulitin ang ginawa niya sa Mexicano sa round 1.
Melvin Jerusalem, his first world title. Yun nga lang, nakarecover dito si Castillo.
Yes.
So props to him.
Ganda yung preparation ni Castillo for this fight.
Yes.
Four-punch combination by Melvin.
Of confidence coming to the second round.
Yes.
Hook dun si Jerusalem. He cannot.
His own.
Against Jerusalem.
Oh, final 10
Which it doesn't look like it.
Nice right hand from Jerusalem.
seconds of the round.
Another one.
What a round again for Melvin Jerusalem. Double.
Sa round number 3, nakuha na ng ating pambato ang galaw ng Mexicano kaya lagi na itong nasasapul ng ating
Makapag-upload daw kagad.
Oh, it seems like everyone wants to get that video.
boksingero.
I like the way Melvin Jerusalem is cutting the angles of Luis Castillo. Yeah? Pwede niyang ibato yung kanang kamay niya doon. See? Yun, oh, bato yung kanang kamay sa katawan.
As Castillo loses balance after that exchange.
And in fairness to Castillo, he's not giving up without a fight. Huge props to him for that one.
Left hook from Jerusalem lands.
Right hand from Jerusalem lands again.
Ito na naman yung kanan na yon.
He went wide. Di ba?
Oo.
Parang he's trying to counter pero wala eh. Doon siya nahuli.
Nice right hand from Jerusalem.
Oh!
And just
Snaps the head back of Castillo just to end the round.
very efficient.
Round number 4, bugbog sarado na ang Mexicanong kalaban na checkmate na talaga siya ng bagito nating kababayan.
Good body shot.
Yung combinations.
Jerusalem is heavy-handed, grabe.
Oo.
So far, it's all been Melvin Jerusalem.
Ayan, oh.
I think that's safe to say that's another
Sa round number 5, ganun pa rin ang senaryo, palagi pa rin nasasapul ang Mexicano, atras na ito ng atras dahil natatakot na siya sa ating pambato.
Mexican spirit right there.
Di ba? So, oo.
For a reason.
Oh, yeah.
Yung work rate ni good combination for Jerusalem. And
And a follow-up to the body after that flurry.
if you're Jerusalem,
To the body into the head. Oh, that was a sneaky left hook there by Castillo. Another right hand lands for Jerusalem.
Beautiful. Oh, wow. Beautiful uppercut.
An uppercut and a hook there by Jerusalem.
And what we're seeing.
good right hand again from Jerusalem.
Oh.
10 seconds of this round.
Overhand right just to end the round for Jerusalem.
Round number 6, napakaliksi pa ng ating kababayan kahit na matangkad at mahaba ang galamay ng kalaban, hindi niya matamaan si kabayan.
Scorecards in favor of Jerusalem. Still a low stance for the champion. Unleash rate. Towards the fifth round, yung work rate ni Castillo tumaas na.
Good right hand from Jerusalem. Right on the money.
Pasok na naman po yun, mga kaibigan.
Yes, pasok na naman po yung kanan na yon.
Yan, napansin na rin ni Castillo yun. Sabi niya, napansin niya na, teka, parang kada...
Sa round number 7, ayaw pa rin sumuko na Mexicano. Lumalaban pa rin ito kahit siya ay naging dihado. Pero mas malakas pa rin talaga ang kamao ng ating pambato.
But Castillo doesn't have to have that same snap in his
Kaibigan, ang systematic breakdown sa boxing, di ba? Hindi niyo po kailangan i-knockout kagad. Hindi kailangan manggigil at ibuhos lahat sa early rounds. Natin, he's slowly and systematically breaking down Luis Castillo.
good 1-2.
Okay.
1-1-2 from Jerusalem.
Huge props to him. He's still fighting. He's still standing. Even though he's very much battered here.
But at the same time, you gotta give it to Melvin's pace.
Uh-huh. Yes.
Yung pace, yung conditioning niya, di ba?
Yes.
He's not letting up.
Jerusalem.
More uppercuts by Jerusalem.
Oh, good.
Overhand right from Jerusalem.
Another one.
Paano po bumubukas yung ibabaw ni Luis Castillo? Yan, panoorin niyo po si Melvin Jerusalem. He's peppering the body.
Round number 8, bumabagal na ang kalaban habang lalo namang ginaganahan ang ating kababayan.
Pick up from where he left off and starting to
Right hand lands. This is starting to look like a sparring match.
consistently land. Yes.
Look at that.
Jerusalem trying to finish this.
Right hand.
On. Another right hand there by Jerusalem.
And Jerusalem answers.
Definitely got Castillo's attention.
Sa round number 9, malinaw na dito kung sino talaga ang dominado. Hindi na makaporma ang Mexicano dahil sa husay gumalaw ng ating pambato.
Sneaky uppercut there by Jerusalem.
Siya, itong si Jerusalem rin has grown.
Body shot.
Take its toll on Luis Castillo.
Beautiful triple hook followed.
One's move yun eh.
No answer from Castillo doon.
Coming from a shorter guy, ah. Coming from the shorter guy.
Yes.
The head movement is so nice to see. Then afterwards, babato siya ng ganyan. Tatlo.
Castillo.
That's absolutely right.
End of
Round number 10, gustong makabawi ng Mexicanong kalaban pero di talaga siya umuubra sa ating kababayan.
time to push the panic button.
<laughs> Well,
He needs to wake up and then throw more punches.
he needs to use his reach advantage. That's for sure.
Oo nga eh.
<laughs> Oh, well.
But I think that's too late for that. It's already in 10th round.
Oh.
Definitely not knocking.
Diba, if he wants.
Just box around and not take any risks.
But I guess he's just not doing that.
And this is why,
<laughs> Being the aggressor is interesting.
and this is one of the rare times that the smaller guy
Key here is that good right hand from Jerusalem.
Ito na naman yung right hand.
pasok lagi yung kanang kamay na yun. How many more right hands can Castillo take?
And
Diba?
Biglang bumalik siya kasi si Jerusalem.
right hand from Jerusalem.
He's gonna try to finish this.
Exchange of words from our protagonist here.
Up to now.
Final 10 seconds.
Right hand from Jerusalem. Oh my.
What a way to end this round.
Sa round number 11, ganun pa rin ang senaryo. Bugbog sarado na talaga ang Mexicano dahil mas mabigat talaga ang kamao ng ating pambato.
Yes.
In this round, the referees take a good look.
Wala na.
Continuous onslaught here. Left hook there by Jerusalem.
At this point.
Another right hand. Oh.
For Jerusalem.
Body shot from Jerusalem.
So far in 11 rounds, we're seeing a masterclass.
Good right hand again from Jerusalem. And this has been a masterclass all throughout all 11 rounds in favor and courtesy of Melvin Jerusalem. As he eats a body shot from Jerusalem coming in.
Pero, ano eh, I mean,
Round number 12, hindi na uubusan ng lakas ang pambato ng Pilipinas. Lalong naging ganado ang ating kababayan. Bugbog sarado ang inabot ng Mexikanong kalaban. Walang naipanalong round ang Meksikano, kaya malinaw na panalo talaga dito ang ating pambato.
In front of a jam-packed arena.
What about that performance by the champion, John?
Si Melvin Jerusalem ay muling itinaas ang bandila ng Pilipinas sa pambihirang lakas na kanyang pinamalas. God bless everyone. Bye-bye. Subscribe.